Yo, what's up? Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa isang video uli natin dito sa Makapili TV. Ito yung usapang ano pa rin to, post-debate ni Atty. Libayan at ni Fiscal EJ. So ito sa video na to, ito yung isang video na ikinagulat, ikinahilo, na muntik na ikugulapay ni Atty. Libayan. Hindi niya ni-expect yung ilalabas na ebidensya ni Fiscal EJ. Dito talaga nawindang ng todo si Atty. Libayan. Kasi wala siyang kawala rito sa ebidensyang inilabas ni Fiscal EJ. Panoorin po natin itong ebidensya ni Fiscal EJ na ikinawindang ni Atty. Libayan.
You ready?
Oh, ito na yung opening speech ni ano yon ni Libayan. Ito na yung opening speech ni Piskal. Dito sunog na sunog siya. Bagamat sa abo, talagang ginano no, ginanyon.
Talagang dikdik na dikdik siya rito. Sabi ko nga sa boxing dito gulapay talaga siya rito. Lucky punch kagad ng naibigay. Sabi nga ni Melo Yap na-uppercut kagad dito si Atty. Libayan.
Tapos inilagay sa ano, sinunog pa uli.
Sa papel, sinunog uli.
Fiscal? Your timer starts now.
Yes po. Yes po. Okay. Good afternoon again, Ms. Moderator, to our judges, to the people watching, and most especially to Attorney Libayan. Before anything else, I want everyone to listen to what my worthy opponent said in this video.
Manila, President Rodrigo Roa Duterte has signed into law a bill raising the age of sexual consent from 12 to 16, when in fact it was never 12. Kabobohan yung mga tao nagsasabi doon o kaya mga pedophiles ang mga taong nagsasabi doon.
So, pumirma pala si Duterte, si Pangulong Duterte ng 12 to 16, eh kabobohan daw yun.
Remember, si Pangulong Duterte, abogado po siya, dating prosecutor. Si Fiscal EJ, fiscal po siya. Pwedeng ikadisbar to ni Atty. Libayan, kaya medyo dito nakakabatong ginawa niya rito yung nilabas ni Fiscal EJ dahil nanonood yung ano may mga judges na ano yung mga associate justice talaga eh. Kaya dito medyo dito nawindang talaga si Atty. Libayan. Hilong-hilo siya rito. Yung nervous niya siguro dito umakyat hanggang ulo.
At pati sa lahat ng mga nagsasabi, at pedophile daw siya. Sino ho ba ang pumirma? Di ba si Pangulong Duterte? So, ibig sabihin nun, sumang-ayon si Pangulong Duterte na 12 to 16. Ibig sabihin, ginawang, mula sa 12, ginawang 16. Oh. Kabobohan daw yon at pedophile. So, pedophile pa pala si Pangulong Duterte.
Oh, ulitin natin ha. Oh, ulitin natin, ulitin natin. Oh, pasok, pasok.
Again, Ms. Moderator, to our judges, to the people watching, and most especially to Attorney Libayan. Before anything else, I want everyone to listen to what my worthy opponent said in this video.
Manila, President Rodrigo Roa Duterte has signed into law a bill raising the age of sexual consent from 12 to 16, when in fact it was never 12. Kabobohan yung mga tao nagsasabi doon o kaya mga pedophiles ang mga taong nagsasabi doon.
So, pedophile daw tayo lahat.
Yun yung pinapalabas ni Atty. Libayan sa mga hindi sumasang-ayon sa kanya. So, mga sinungaling, mga bobo daw tayo. At the same time, PDF file protector, peddler. Sabi nga ni Melo Yap dun sa kanya sa kanyang video dun sa post-debate nga nila ni Fiscal EJ.
Wherein, sinasabi lang naman natin kung ano yung nasa batas. Hindi naman natin sinasabing, oo, gusto namin ito.
Kalokohan yun. Sabi niya,
I'm sorry, but labeling us as pedophiles is an unfair and outrageous statement, especially coming from a lawyer who has a half a million subscribers
Oh, kita nyo na? Nagigets nyo kung bakit dapat magbura na ng channel dyan si Libayan? Isipin nyo na lang ha. Isipin nyo na lang yung mga nakarinig dun time na yan. Na, ay, pedophile ka pala pag sinabi mong 16? Ang sexual consent. Hindi ho. Hindi ho kami pedophile. Yan o yung nagsabi, batas ho nagsabi niyan. Sabi ko nga sa inyo, kung ako lang, 30 years old eh. Kung masusunod lang ako, 30 years old eh. Diba? Ang punto dito, yun ang batas. Hindi ibig sabihin pedophile na kami. Yan, no? Bobo.
Dito talaga nako, tagilid to si Atty. Libayan. Hindi ako magtataka sa mga susunod na araw eh. May magpapile ng disbarment dito kay Atty. Libayan dahil napaka ano nun, siyempre ang dami nga naman niyang follower, 'di ba? Eh wala pa naman mga utak 'yun, atay lang ang ginagamit, paniniwalaan nila 'yan. So maraming naniniwala na yung hindi sumusunod kay Atty. Libayan, parang kulto na nga daw, eh PDF file protector, 'di ba? Mga bobo daw, sinungaling pa.
under his spell. I am here to tell everyone, especially to Attorney Libayan, that we are not the pedophiles you unfairly picture us to be. Yes, we believe that 16 is the age of sexual consent, not because we are pedophiles or PDF file protectors, as you sarcastically call us, but because this is what the law and jurisprudence so provide. And contrary to what you want to impress upon your audience, hindi po ito ba't usapin tungkol sa pagkakraft ng batas.
Debate po ito tungkol sa ano ang nakasaad sa batas, 18 ba or 16, at yan po ang dapat nating pag-usapan.
Ang problema nga eh, sir, eh, piskal, ang gusto niyo mangyari, maging senador siya. Gumawa siya ng sarili niyang batas.
Hindi nga niya naintindihan yung ano eh, yung konteksto ng debate. Ang nasa isip niya, pagdedebatihan lang kung ano ba dapat ang age of sexual consent. Yun ang pagkakaintindi niya. Hindi yung kung ano yung nakasulat sa batas. 'Di ba? Yun yung inilalaban niya kasi dito sa argumento na to eh. Ang inilalaban niya, opinion na dapat ang consent 18 kasi ngayon ang legal age. Eh, ang usapan sa debate, kung ano ba yung nasa batas. Yun dapat kasi ang pag-usapan. Kasi yun nasusundin eh. Kahit anong sabihin mo, anong gawin mo, yun yung nakasulat sa batas. 16. Kaya dito talagang dapang-dapa rito sa Atty. Libayan. Kawawang kawawa siya rito. Tagilid siya.
So ano ba talaga ang age of sexual consent? It is that age where a minor can rationally decide for himself or herself whether or not to engage in any sexual activity with another person. Unang punto po. When we talk about age of sexual consent, it should always refer to a minor. It does not refer to a person of legal age. There is no question, and it was never an issue that a person of legal age can validly give consent to a sexual act. And why do I say that the age of sexual consent should always refer to a minor? No less than the Supreme Court in Bangayan versus People, GR number 235610, September 16, 2020, declared that the capacity to give sexual consent refers to individuals between 12 and below 18. Kaya mali po ang sinasabing 18 ni Ginoong Libayan. Malinaw pa sa sikat ng araw na ang sexual consent ay tumutukoy lamang sa isang menor de edad. Before it was 12, now it is 16 pursuant to RA 11648. Having established that the term age of sexual consent should refer only to a minor and not to a person of legal age, this leads me to point number 2, and that is, it is erroneous for Attorney Libayan to assert that 18 is the general rule, or he already denied it earlier, that 16 is only the exception. 18 po cannot be the general rule because magkaiba ang konsepto ng consent under civil law sa konsepto ng sexual consent under criminal law. Hindi po pwedeng pagsamahin ang dalawang magkaibang konsepto. Sabi nga dito sa Bangayan case. These two concepts are distinct from each other and have differing legal implications. It cannot be applied to consent within the context of sexual predation. Bakit magkaiba? Yung 18 kasi ay tumutukoy lamang sa aspetong civil ng buhay ng tao. Pag 18 ka na, you can now enter into marriage, sign contracts, or buy and sell your own property. Pwede ka nang pumasok sa anumang legal na kontrata. But the act of a minor in giving sexual consent does not pertain to any contract in the context of civil law.
Hindi, baka sir, na kailangan ng kontrata pag makikipagtalik.
Kasi parang ito nakuha ko sarili kong opinion na. Ang pinagbabasihan kasi ni Atty. Libayan, yung pagiging legal age is 18. Iba yun sa yung minor na below 18 na kumbaga yung 18 pwede nang pumasok sa mga kontrata, pwede nang pumirma. Unlike nung 16 hindi pa pwede. Pero ang pinag-uusapan kasi yung sexual consent. So doon medyo nagkaroon ng problema si Atty. Libayan kasi parang pinagpapareho niya yung age of consent sa legal age. Yun ang doon niya ibinabangga na hindi ka pa pwedeng pumasok sa consent na yon dahil hindi ka pa 18, dahil yun ang legal na legal age, di ba? Eh sa batas pwede nang bigyan yung consent yung 16 kasi nga parang ano yun eh, basta ganun, yun yung pagkakaintindi ko, pinagpaparehas lang ni Atty. Libayan yung 16 tsaka 18 as legal age. Hindi na minor. Doon yung parang pumapasok.
Kasi yung sinasabing minor, di ba kailangan kung pipirma ka ng kontrata, legal, any legal ano, kailangan 18 years old ka. Okay? Pero pagdating sa sexual consent, ang sinasabi 16. Eh baka kasi, Fiscal EJ, yung sinasabi ni Libayan, bawat pakikipagtalik mo, kailangan kang pumirma ng kontrata. Oh, magtatalik tayo. Legal contract, oh. Ha? Yun, hindi talaga pwede ang 17 or 16 doon. Kailangan 18. Di ba? Kasi may kontrata eh. Pero kung wala naman pagtatalik, ay wala <laughs> naman kontrata, pwede ang 16.
Sakit mo sa bangs talaga, Libayan.
Anak ng tinapay talaga yung pagkakaintindi ni Atty. Libayan. Out of nowhere.
It merely involves a minor's rational decision to submit herself or himself to a private sexual act or sexual activity for purposes of sexual pleasure. Hindi po pumapasok sa kontrata ang isang menor de edad pag nakikipagtalik siya sa ibang tao.
Diba? Nakuha niyo sinabi ni Banat By? Hindi naman, wala namang kontrata na yun. Verbal contract na lang yan. So, nasa iyo kung papayag ka o hindi eh. Diba? Kung hindi ka pumayag, harassment na yun. Pwede ka nang kasuhan talaga doon ng rape. Pero kung pumayag ka, may consent mo. Diba? Kaya nga meron ng ano eh, may desisyon na dyan yung korte. Sinasabi nga na yung akusado, pwede niya nang gamitin depensa yun na pumayag. Diba? Makikita nyo rito talagang si Fiscal EJ well prepared sa mga dito sa debate na to. Unlike kay Atty. Libayan na talagang hindi siya naghanda o hindi niya binigyan ng importansya to. Parang ang dating lang dito eh, publicity lang yung ginawa niya. Siguro nararamdaman niya na medyo may parating na disbarment sa kanya na pwede siya mawalang ng lisensya as abogado, kaya pupunta na siya sa YouTube. Yan ang hula ko lang naman ha.
Malay mo naman, Fiscal EJ. Kailangan ka pumirma muna ng kontrata, ha? 5 minutes, ganitong posisyon. 5 <laughs> minutes, ganitong posisyon. Tapos 5 minutes, ganito. Okay? Tapos, kailangan mga tatlong ano, bago ano. Malay mo may kontrata. Yung makikipagtalik. Ay, nako, Libayan!
There is no contract that is created when a 16-year-old minor, for example, decides to have sex with another person. Considering that we cannot apply consent as a concept in civil law to criminal cases, it is therefore wrong to say that 18 is the general rule and 16 the exception. Point number 3.
General rule ka pa kasi. Ay, nako, di ba? Pa general general rule ka pa.
Feeling ko gumagamit na lang si Atty. Libayan ng mga magagandang salita na lang din sa mga binibitawan niya para lang magmukhang matalino eh. Pero hindi bumibenta kay attorney, I mean, attorney kay Fiscal EJ eh.
Panoorin!
Like a damsel in distress, Attorney Libayan relies heavily on the Udang case as his knight in shining armor.
Ayan na, ayan na.
Sinabi po kasi sa Udang that a child is presumed by law to be incapable of giving rational consent. But this sweeping and confusing pronouncement has been junked by the subsequent en banc decision in People versus Tulagan.
Gets nyo? Yung punyetang udang case na yan, jinangkyan doon sa en banc.
Nagigets nyo? Kasi yun yung
Ibig sabihin, ibinasura ng korte yung desisyon na yon ng en banc. So, hindi na dapat ginagamit yung Udang case na yon kasi nga ibinasura na yon. Yung naging ano eh, yung bukang bibig ni Atty Libayan, yung Udang case. Eh, hindi na nga daw dapat yung ginagamit. Supreme Court ang nagsabi kasi nga ibinasura na yung kaso na yon. Pero yun pa rin yung pinaninindigan ni Atty Libayan na talagang makikita mong hindi siya nag-research, hindi siya well prepared. Unprepared siya, hindi lang well prepared, unprepared dito sa debate na to. Hindi niya naintindihan yung kanyang pinasok.
sinasabi niyang paulit-ulit, udang, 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 udang. Kaya nga tinatanong kanina ni Fiscal EJ, alam mo ba na pagka sa division tsaka sa en banc ganito? Yes? <laughs> Alam mo ba pag ang income siya, no, sa division? Yes? <laughs> Alam niyo na kung bakit niya, yes, gumagano, hindi siya sure. Dito sinasabi, nasabi nga ng jurisprudence, iba to eh. Kasi nga ito ay na-junk na pag-decision, division lang ang nag-decide dyan. Dahil very confusing, dinecide ngayon ng en banc.
Ano ba ang sinabi ng Supreme Court sa Tulagan case?
Oh, ito, pasok!
Maling-mali raw yung sinabi sa Udang na walang kakayahan ang isang bata na magbigay ng sexual consent.
Supreme Court nagsabi niyan.
Tapos na laban. Supreme Court ang nagsabi na wala. Di ba? So, dito pa lang, itong round na to, nakuha ulit ito ni Fiscal EJ. Yung unang round, nakuha rin niya. Kaya talagang lampaso yung nangyari kay Atty Libayan. So, wala talaga. Hindi siya mananalo kay Fiscal EJ. So, abangan natin yung mga susunod pa nito. Maraming salamat po.